Magandang araw mga Lodi.
Not the boy walls.
Dito po tayo ngayon sa Basilan City, Isabela. Okay. So, ito po ang aking mm, ang aking anak, si Pogi Boy. So, yun po, nandito po kami sa taas. Chinecheck po namin tong second floor na bahay ng aking Pogi Pogi. Ito ay ang kanyang boarding house. So, tignan po natin, ikutin po natin. So, hindi pa po ito tapos. Kaya po ako nandito sa Isabela City para i-check ko po itong pinapagawa na to, kung magkano pang gagastuhin at kung ano po yung dapat gawin. So, yan ho. So, siguro malapit na to. Konti na lang. So, ayan. Grabe. Marami pang gagawin. Itong steel deck na to, ilalagay dito sa taas. So, kailangan to gagawin kasi para hindi masira at umuulan. So, ilang kwarto po to? Itong boarding house na to, mga Lodi. So, ito ho, isa, dalawa, tatlo, apat, ah, lima, anim, pito. Pitong kwarto po to, mga Lodi. So, ayan. So, siguro malapit na po ito matapos. Punta, kulang na lang po yung bubong sa taas. Kita po ninyo. So, yun po. Kita niyo po sa taas. So, boarding house po to dito ho. Para chinecheck lang po natin itong boarding house na to. Pogi! Pogi! <laughs> Pogi! So, yun po yung bahay natin na hindi pa natapos. Yun eh. Anong masasabi mo sa bahay mo? Sira? Sira? Ayusin natin ni Papa mo.
Napansin ko po ang taas po ng flooring ng tapat ng bahay na to. Ang pangit po tignan. Kaya po ginawa ko po ng paraan. Tiniktik ko po ito, kaya ito na po naging resulta. Gumanda na po yung harap ng bahay. Isang linggong trabaho. Sa kapal ng semento na to, sumakit po ang aking braso sa pagtitiktik. Ito po yung first floor natin mga Lodi. Meron po itong maliit na karinderya. Siyempre po, meron po itong kusina. At ang kusina niya po ay medyo may kalakihan ho. Tapos ho, meron po itong dalawang C R at dalawang kwarto at maliit na tindahan.
Diyan po sa unahan at may malaki po siyang sala.
Kwam!
So ayan lang ho, ito po yung loob ng bahay.
Pogi!
Nakita po ninyo, hindi pa po to tapos, hindi pa po to pininturahan.
Salamat!
Yung nakikita po ninyo yung sa dingding na yan, yan po ay skim coat lang.
Salamat!
So wala pa pong pintura dahil po meron po akong dalawang anak, napakakulit-kulit.
Salamat! Salamat!
Kaya parati nilang dinudumihan ang mga dingding ng bahay.
Salamat! Salamat!
Kaya hindi po ito napinturahan. Hinayaan lang po namin ng ganito hanggat lumaki sila. Nakita nyo po, ayan na, napakakulit-kulit na oh.
Salamat!
Kita na yung puwit.
Salamat!
So meron po tayong mga kaibigan, bisita, mga pamangkin, nandyan po, natutulog po sila.
Ay,
So nakita po ninyo, yan po yung kagagawan ng dalawa kong anak.
Ayan, ang trabaho ni Pogi at Kaikai. Ayan. Ito. Tignan niyo po ang trabaho ng mga batang ito. Dinumi-dumihan yung wall. Kakay! Kakay!